Hello guys! <clears throat> Good morning at ngayon po magluluto tayo ngayon ng ano, sari-saring gulay. Ito yung ating kalabasa, ito yung ating talong, at ito, ito naman yung ating malunggay. Lagyan po siya natin ng, ito, di ko alam kung ano itong klaseng isda, yung maliliit. Masarap po yan. Yan yung pangsahog natin. Ito binigay ito ng kasama ko sa trabaho kasi galing siya ng Pilipinas, nagbakasyon. Ito naman yung ating kamatis, ito naman yung ating sibuyas. Kaya ayan, gayatin na natin siya. Hello guys! Ito yung talong, mamaya pa natin ito siya anhin, hihiwain kasi nga nagkakaroon siya ng ano, nangingitim. So, kailangan natin siya kung pag, uh, hihiwain natin pag isasalang na siya natin. Ito, hello guys! Kumulo na yung ating tubig. So, ano na natin? Ilagay natin yung ating sibuyas at saka kamatis. Ayan. At saka ilagay na natin yung ating ano, uh, kalabasa. Hugasan ko na siya, no? Para mas malambot, mas mabilis siya lumambot. Yan, lagay na natin para may ka- magkaroon na siya ng lasa. At saka lagyan na rin natin ito siya, oh. Ang sarap nito. Hatiin ko lang kasi sayang. Mm, diba? Ang dami. Diba? Ang sahog yan, ang sarap niyan. Grabe. Mm. Wala pang malunggay dyan. Mm-hmm. Mm, diba? Medyo matigas pa nga yung ano, ang ating kalabasa. Hello guys, ayan. Okay na yung ano natin. Ilagay natin yung ating malunggay para mas masarap. Hello guys, ayan, ito na no, i ano na natin. Kakain na tayo. Gutom na. Wow, ayan, ang sarap ng ating ulam ngayon. Mix na sari-saring gulay.